Mga tupay, nagkita kami sa isa ring bata na magaling din sa pasil mga tupay pagtanggal. Kung maalala nyo mga tupay yung mga in-upload nating mga video dyan iba. Magaling din to magtanggal sa pasil mga tupay. Uh, subukan din niya kung matanggal ba niya. Ayan. Alisin mo yung pulang tali dyan sa alambre na hindi putulin. <laughs> Cha- challenge. <laughs>
Balik-balik lang.
O yan, dalawa na kayo ha. O, mayroon pa tayong bagong challenger tupay. Mga tupay oh. Sige, alisin mo kung maalis mo. Sige. Kasi si M J hindi niya na alis kagad eh. Pinapasa muna sa kaibigan niya. Sinubukan din niya kung matanggal ba niya.
<laughs>
Yan. Kung maalis mo ba yung pulang tali sa alambre.
Pattern, padlock.
<laughs> Bumalik na na. Bumalik na naman sa gitna.
Lumipat.
<laughs> Ay, nandyan. Nandyan pa rin sa gitna. Oh, ha?
Hindi naman matatanggal yan eh.
Baka abutan ka ng hapon dyan.
Kaya yan, Montalban, Montalban ka ba nakatira?
Oh. <laughs> Ah, sige. Wink. <laughs> Lalong natali. Lalong natali.
Pero nasunog.
Wink, bumalik. <laughs> Bumalik. <laughs>
Ibahin mo to kung saan lulusot, oh.
Tinuruan na ni Sano. <laughs>
Kakabaliw ito ah.
Tinuruan na. <laughs> Masakit na nga yung ulo niya. <laughs> Ayan. Oh.
Dito pa rin.
Ano, kaya? <laughs> Kaya? Kaya?
Sakit ang ulo. Hindi mo matatanggal.
Tiwala tayo.
Tatanggalin yung tali.
Tali ba? Tali lang ba yan o alambre?
Ta tali tanggalin o alam rin tanggalin?
Weng. <laughs> Bumalik.
Alambre ba? Pag alambre,
Di kaya. Ikaw, Jay. Ikaw, Jay. Surrender, Jay.
oy, kamote, pag tali, magdala ka ng gunting.
Ay. Ay, ay. Bawal po to.
Pag, ala, pag alambre naman, magdala ka ng plies.
<laughs> Slice cutter.
Napakasimple. High-tech na ngayon. Hindi na ano, pinag-iisipan.
Hmm.
Puro ma, kung gusto mo, mga di kuryente pang ano ang gagamit.
Bumalik talaga, Jay. Sumuko ka. <laughs> Di niya kaya. Ito. T M G.
Magaling pa dyan si ano, si anak ni Kamo ni ano, si Rafi Kisi.
G C. Lalo na natali siya. Wala, Jay. Di kaya, Jay. Magbabay ka na lang. <laughs> Dalawa na sila mga tupay. Hindi sila makakatanggal talaga mga tupay. Hindi kaya.